Okay na po yan?
Ay, naku, okay na, ayos na. Uli, likod uli ang masakit sa akin talaga. Hindi na ano. Ay, hirap naman ako lumakad. Kaya kailangan talaga ako minamasahe mo.
Lalo po ngayon, taglamig.
Ay, oo na.
Ah.
Napapasukan ng hangin na gawa yung ka-aircon ko ba?
Opo.
Eh di napasok yung lamig, yung ano. Yan, ang sarap eh, bago namamasahe.
Mm.
Eh di umattend ako na aming reunion na rin minsan nakita mo.
Opo.
Ay, talagang, ay awa ng Diyos talaga nitong January 1.
Opo.
Ay, dapat ay hindi na ako nakapag-ano. Ano ba sa tagiliran? Ay, naman. Ay, itong January 1, di ba nangyari nung January 1 ay buhay naman nung araw ay talaga ako na-emergency.
Huh?
Nung January 1 nakaraan.
Last year.
Oo, ay ngayon sabi ko, naku, wag na po. Ah, tiniis ko talagang inano ko. Ay talagang ngayon naman January 1 talagang maganda, nakaraos ako, wala akong naramdaman.
Oo nga pala, last year.
Tapos,
Oh, change diet po pala.
sabi ko ng ano sa kay Ismail, bibili ka ng sigarilyo ay ngayon 31, huwag kang bibili bukas sa taon, no?
Mm.
Walang maglalabas ng pera, walang bibili kahit ano.
Mm.
Ay, nakatiis namang lahat ay walang nabili, walang inilabas. Kaya sabi ko, ano. Tapos di umattend ako ng reunion.
Oh.
Ay di nagbingo kami.
Mm.
Ay di nanalo ako doon sa una, yung bingo ay 250. Tapos yung bang black, yung lahat ay pupunuin ano.
Mm. Opo.
Ay doon ako ang nanalo, 1,000. Ay sabi ko ay, naku may panriban na ako.
Mm. <laughs>
Talagang Pasko gusto ko ako'y mariban ay hindi ako makaraano. Hindi kaya ay nagastos ko naman yung 1,000 itong isang ano.
Mm.
Ay ngayon ay kung hindi rin lang nga talaga ako naman sakit na naman ang mga katawan, ay naku, hindi muna sana ako. Ay sabi ko talaga. Kaya sabi ko sa Mila, ay naku, nakaraos ako. <chuckles> Dumating ang January 1, talaga hindi ako na, ano, wala akong nararamdaman.
Kasi baka naman po, nung nakaraan, napasarap kayo ng kain-kainan.
Ay oo, tsaka hindi talaga man din pag ako'y nakukulong dun sa CR na yun sa banyo.
Mm.
Di walang hangin.
Opo.
Ay kinakailangan ako'y nahahanginan o ano, ay talagang ako ay paglabas ay talagang nahahapdi ang puso.
Ay di nitong sa reunion namin maghapon, kami hanggang gabi, ay wala akong naramdaman.
Mm.
Ay dahil naka-aircon naman dun eh.
Opo.
Ay talagang ano, pero hindi malala ngayon, nahapdi pa rin naman. Kaya lang hindi matindi, hindi ako sinusumpong ng sama ng ano.
Mhm.
Ayun daw ay sabi acid reflux, ano ba yun?
Opo, acid reflux. Masikip po sa ilong.
Ay di ngayon, yun na may iniinom talaga ako para doon.
Hmm.
Hindi daw obligadong inumin ko araw-araw, basta't yung kalkulahin ko lang, halimbawa may pupuntahan ako. Ay di, para hindi ako sumpungin abutin ng ganoon. Ay di inom ako.
Opo.
Natalab sa akin ng 5 oras. Sa loob ng 5 oras, pag yun nainom ko, walang-wala. Kahit pumunta ako sa mainit na lugar ay hindi ako nakakaramdam ng hapdi. Kaya sabi ko, hindi man sa puso aring aking ari. Talaga lang. Nya. Eh di yung resetang yun sa akin ay hindi ko pinaano, pinawawala. Tapos meron din ako sa kolesterol.
Opo.
Pero ang maganda yung sa losartan, yung sa high blood ay nawala na yung matagal.
Hmm.
Hindi na ako nainom nun. Eh, hindi nga iniinom ko na lang nga yung sa kolesterol. Tsaka yung pag nahapdi nga yung puso kong iyon.
Opo.
At saka pag ako yung na ano, yung sa puso, yung talagang senior, matatanda na, ang mga nire-reseta talaga ay amlodipine.
Hmm.
Yung mga kaklase ko eh, ganun pala ang mga iniinom. Eh, wag daw pawawala. Basta't habang buhay nang iinumin mo yun.
Kaya maintenance po ano.
Ay, oh, ay 5 milligram lang naman. Ay, merong iba ay 10 milligram na. Ay, sabi ko, naku, wag sana ako umabot sa ganun. Pag ikaw ay nataas na ang dosage,